Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon, tinawag silang Orochan ng netizen. Kung bakit? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys dahil almost 50,000 na ang ating subscribers. Konting-konti na lang may hit na natin yung 50,000. And then maraming salamat po. At saka syempre sa laging tumatangkilik dito sa Sam Brusas Crown, maraming maraming salamat. So ito na, usapang Miss Universe tayo ngayon. So kamusta naman? So may nag-ano kasi sa akin, ano daw ang reaction ko dito sa issue ni Miss Lebanon kay Osmel at saka kay Khun Ann. And then doon nga daw sa pagyakap ni Khun Ann yesterday dito kay Chelsea Manalo, ay sinabi ng mga citizen ay Orochan siya. <laughs> So yon. So naloka ako. At eto pa, dapat nga bang tanggalin na si Osmel at saka si Khun Ann dito sa Miss Universe at Miss Philippines? May laban nga ba talaga? So yan ang mga tatalakayin natin ngayon. So dito na muna tayo sa unang topic natin. Syempre.
How about Lebanon?
Lebanon.
Yes.
No me gusta la foto.
You enjoy yourself every day by updating yourself.
It's okay, my dear.
Ayan. So, kitang-kita naman natin sa video kung paano pinagtawanan ni Khun Ann yung reaction ni Osmel. Actually, yung reaction ni Osmel ang pinagtawanan ni Khun Ann. Paano naman kasi, nakakaloka naman kasi to si Osmel. Talagang sinabi niyang ayoko. <laughs> Sabi niyang ganon. Ayoko kay Miss Lebanon, sabi niya. So, syempre, bilang ikaw ay kandidata dito sa Miss Universe at sila ang organization, alam naman natin si Osmel ay hindi lang isa, kundi mahigit niya natang 100,000 o mahigit na yata 1 milyon na babae ang nakaharap niya sa buong mundo. At syempre, alam naman natin si Osmel na isa to sa mga magaling kumilatis pagdating sa mga beauty queen. Kaya nga siya tinawag na beauty queen maker dahil Talagang may napatunayan naman na si Osmel sa industriyang to. Kumbaga, hindi lang isa, hindi lang 20, baka mga mahigit 1,000 beauty queen na ang nakreate niya na nag-title holder mula sa iba't ibang klase ng pageant, especially ang Miss Universe. Kaya naman kung si Osmel ay sinabihan ka na ayoko sa'yo, ano ang mararamdaman mo? Siyempre, ang mararamdaman ko, my gosh, <laughs> di ba? Hindi na ako sasali kasi wala akong laban. Kasi parang feeling ko pag si Osmel na ang humusga sa'yo, ay talaga namang maloloka ka. So, wala namang mali doon sa ginagawa nila na pagpili kung sino sa mga girls ang tingin nila na pwede at hindi. Pero dapat hindi naka-video yan. Gawin nila tong professionally kasi nakaka-impolite naman yung ginawa nila at kahit naman ako yung kandidata, kung sino man yung pinagtawanan nila dyan, eh talaga namang ma-open. Kaya hindi naman ako magtataka sa reaction ni Miss Lebanon na si Nada na kahapon ayaw silang harapin sa pag-welcome at ayaw silang makita at ayaw umattend ng Miss Universe. Nagbago lang yung isip niya kasi nga syempre laban lang, di ba? So medyo nakakaloka. Nag-apologize naman itong si Khun Ann at saka itong si Osmel doon kay Miss Lebanon, pero hindi dapat nila ginagawa yon. Kaya ang tanong ng netizen ay dapat nga bang tanggalin na si Osmel at saka itong si Khun Ann dito sa Miss Universe organization? So yon, nakakaloka kung iisipin mo. Kung ako tatanungin mo, I think dapat matuto sila kung paano at ano ang dapat nilang gawin, lalo na pag yung mga mag-check sila ng mga kandidata. Dapat hindi na nila nila-live yan kung wala naman silang matinong sasabihin or tawag pansin lang sila. Sabi nga gano'n, the more drama, the more na may eksena. Pero kasi syempre, nakaka-offend sa pagkatao ng mga kandidata na pinagtatawanan nila. So, dapat ba silang tanggalin? I think kung wala sila dyan, much better. <laughs> So, yon, much better na wala sila dyan kasi parang feeling ko, yes, totoo, sila ang may-ari ng Miss Universe, si Osmel ay Beauty Queen Maker. Pero sa mga panahon ngayon, hindi sila kailangan dyan. Dapat nandoon lang sila sa likod ng camera at wala silang eksena na kahit ano kung gusto pa nilang maging part ng organization. Kasi sa totoo lang ha, aminin man natin o hindi, disclaimer lang, pero nakakasira sila sa reputasyon ng Miss Universe na tinitingala ng buong mundo, di ba? So yon, kasi Miss Universe is Miss Universe, tapos may mga taong ganito. Ano to, mga anay, charot.
So yun, nakakaloka kasi kung iisipin mo, hindi makatarungan para sa kandidata. At kahit ako lumagay sa kandidata, eh bakit pa ako sasali kung ganyan din naman pala na alam nila na hindi pala ako mananalo sa competition na to, di ba? So kaya nga sila nandiyan dyan kasi nagbabaka sakali sila, pero ganun yung gagawin is not okay. So ang tanong, ito bang si Miss Lebanon ay makakapasok sa semifinals ngayong taon na to dito sa Miss Universe after nila Khun Ann mag-apologize? So di ba, nakakaloka sa mga pinaggagawa nila. And tingnan natin kung ano ang magiging husga ng hurado kay Miss Lebanon. Kung makakatulong nga ba ang pagtatawa ni Khun Ann at saka pag-ayaw ni Osmel at gumawa ng ingay sa social media sa mga pinagtawanan nila, or tuluyan talagang maliligwak dito sa Miss Universe. Isa si Miss Philippines sa mga pinagtawanan nila na binawi na lang nila na parang okay, I like Miss Philippines. So yon. So kahapon syempre hinarap na ni Chelsea Manalo si Khun Ann kung saan ay syempre tinawag ng netizen itong si Khun Ann na Orochan. Eh kasi nga after mo nga pagtawanan or di ba kay Miss Philippines kahapon yung kaharap mo siya ay talaga naman embrace na embrace ka at welcome na welcome sa pambato ng Philippines. Ako ang reaction ko doon, katulad din ng reaction ninyo. So nakakaloka kasi parang alam mo yon, na parang alam naman natin na syempre ang hinihit niya or gusto niyang manalo dito ay ang Thailand. Tapos babatiin mo ng bonggang-bongga si Philippines na parang bet na bet mo. So ako hindi ako naniniwala na gusto niya si Miss Philippines or gusto niyang manalo si Miss Philippines. I don't think so. So kung nakitaan niya ng maganda at potential si Chelsea Manalo, eh maraming salamat at good for Chelsea Manalo. Kasi at least, di ba, binago niya yung pag-iisip ni Khun Ann na after kitang pagtawanan doon sa picture, tapos ngayon, pag nakita kita sa personal, ay ganito pa yung itsura mo, at ganito ka kabait, at ganito ka kapulay, syempre siguro naman may hiya <laughs> naman si Khun Ann kay ano, di ba? So, yon. So, actually, maganda ang pinapakita ngayon dito ni Chelsea Manalo sa laban ng Miss Universe. Nasupresa ako pagdating sa mga styling na ipinapakita niya araw-araw na talaga naman, oh my gosh, talagang nakakaloka. And then, tama din yung ginagawa nilang mga movement sa mga eksena nila. Actually, si Chelsea Manalo, may mga shoot na siya doon mula sa mga sponsor or ilan ba? Kahapon meron siyang tatlo o dalawa. So talaga namang masasabi ko namamayagpag talaga ang Chelsea Manalo. And then, ayun, ginagawa pa nila yung mga dapat pa nilang gawin katulad ng pag-fit at kung ano-ano pa.
So, excited tayo sa ipapakita ni Chelsea Manalo dito sa competition kasi kung tutuusin, nakita nga natin na talagang umaariba at gumagawa ng ingay. So, ang Chelsea Manalo, siguro dahil na lang din she is Miss Philippines, number one. Number two ay dahil sa suporta din ng mga Pilipino na talaga namang, syempre sa social media, sobrang ang daming posts about Chelsea. Actually, nawala nga sa eksena itong si Victoria Velasquez eh. So, hindi ko alam kung ano yung update sa kanya. Pero hindi ko din alam kung ano din ang nangyari kay Miss Great Britain. Kasi parang wala tayo masyadong naririnig. Maliban na lang yung nilapitan sila at nagkaroon ng photoshoot together itong si Chelsea at saka si Miss New Zealand na si Victoria Velasquez. So, day by day, kung titignan mo, since mula nung day 1 hanggang today, talaga namang masasabi ko, bongga talaga ang Chelsea sa mga eksena at paandar. Pero napansin ko lang, no, ang hilig niya sa puti. <laughs> So, yun. So, puro puti ang damit niya. So, nakakaloka. But, syempre, laban lang Chelsea at naniniwala naman tayo na kaya naman talaga ni Chelsea. Doon naman siya nagsasabi na ko, hindi yan makakarating sa semifinals or malalaglag yan. Ano ba naman kayo? <laughs> Magtiwala kayo doon sa kandidata natin. Yes, alam ko na medyo mahirap ang laban ni Chelsea Manalo dito. Pero syempre nandoon tayo na sige lang, malay mo naman, di ba? Actually, si Chelsea at saka si Miss Thailand, wala pa silang photos together. Pero si Chelsea kasi parang lumalapit siya o dumidikit siya sa mga Latinas. At magandang strategy yon kasi para sa akin, makikita talaga na mag-shine ka dyan, di ba? So kapag kadikit mo yung mga Latinas, ay talagang bobongga ang beauty mo dyan. At ako naman, kung ako tatanungin mo, ito talagang si Chelsea Manalo ay palaban din. Ramdam ko na parang bigla talaga siyang palaban. Siguro dahil pinuprove niya sa atin lahat na yung mga sinasabi ng tao sa kanya ay hindi totoo at ito ang gusto niyang ipakita na ayaw niya tayong mabigo. In fairness kay Chelsea ha, kung papansinin mo talaga yung day by day activity niya, talaga tinatry niya. At in fairness din, maganda ang mga styling ng lola mo. So yon, maliban lang sa napansin ko nga lang, puro puti ang sinusuot niya. Siguro dahil purity, <laughs> o, di ba? At ramdam naman natin na talagang sobrang napaka-princess talaga ni Miss Chelsea Manalo. So ano ba yung mararating ni Chelsea? Siyempre mararating ni Chelsea malayo-layo. So kahapon ang reaction ko, yung nagkita sila ni Khun Ann saka ni Mr. Raul, yung humarap yung mga kandidata. I think si Chelsea ibinigay niya na yung mga best shot niya doon sa dalawang honor na to para makita yung potential niya.
At kay Mr. Raul, titig na titig talaga sa kanya. And then I think ha, na-impress kay Chelsea Manalo itong si Mr. Raul. Kaya parang feeling ko, oy, magandang good shot to. Pwede si Chelsea talaga na tumungtong hanggang sa top 12 kung top 12 ang susunod na round after 30, di ba? At malay natin, makarating pa si Chelsea sa dulo ng competition. Umabot ng top 5. Kasi iba eh. Iba talaga yung galing ni Chelsea. Ang pinapakita kasi ni Chelsea dito, yung talino, yung kung paano siya as a candidate. At ramdam mo na mabigat siyang kandidata. Yung alam mo yun, yung hindi siya basta-basta. Sa ngayon, ang nakikita kong matindi niyang kalaban, actually nawala sa eksena din si Thailand, eh, no? Mas parang maganda yung paandar ni Antonia noong nakaraang taon. Kasi si Thailand ngayon, parang ang maling strategy niya kasi dumidikit siya sa mga Asian din, katulad ni Cambodia, katulad ni Myanmar, or kung sino pa man yung mga dinidikitan niya, Vietnam. Tapos, mas maganda pa sa kanya itong mga dinidikitan niya. Kaya nalalamon lalo yung beauty na meron siya. Hindi katulad ni Philippines na talagang mga kadikit niya, katulad ni Miss ng mga Latinas, di ba? Katulad ni Miss Peru, Venezuela, ayan yung mga kasama niya eh, Colombia. So doon siya nakadikit. At talagang mag-i-stand out yung beauty niya kasi she's a black beauty. Tapos itong mga mestiza. So aangat yung beauty niya. Plus meron pa siyang charm, di ba? Na tinatawag. Kaya sabi ko, oh my gosh, I think ito yun, <laughs> no, di ba? So natutuwa naman ako sa eksena ni Chelsea Manalo dito dahil ipinapakita niya nga yung galing niya, ipinapakita niya yung tibay niya as a candidate. Kaya sabi ko, winner na to. So, tingnan natin kung ano ang magiging kapalaran ni Chelsea dito. Doon naman kay Osmel, I think si Osmel isa tong istariray na matanda na alam mo yon na parang minsan yung behavior niya, nakakalimutan niya nakatingin siya sa camera. Ayun na naman yung problema kay Osmel, yung parang masyadong impolite yung ginawa nila or hindi makatarungan para kay Lebanon na pagtawanan nila at sabihan nila na ayaw nila. Pero sa totoo lang, si Osmel, credible yan pagdating sa mga babae. Kaya minsan maluloka ka talaga kapag sinabi niya sa'yo na hindi ka pwede. But I think dapat yung behavior niya, bawas-bawasan lang yung mga ganyang eksena kasi hindi talaga nakaka-Miss Universe. Better na tanggalin na lang siya dyan more than yung nandiyan dyan siya tapos nang-o-okray siya, di ba? At ito naman si Khun Ann, Diyos ko, minsan hindi mo rin maintindihan ng wisto neto. Minsan parang okay na okay, minsan hindi okay. But Yung ginawa niya kay Chelsea Manalo kahapon na talagang, oh my gosh, Philippines, Philippines. Alam naman natin na, Diyos ko, para sa publicity na lang to talaga ng Miss Universe, di ba? Na alam naman natin na ang Pilipinas ay talaga todo-todo ang support sa mga kandidata na inilalaban natin sa international pageant. Kaya, ayan, I love Philippines <laughs> din. Ganon ang drama ni Khun Ann. Pero hindi natin alam kung ano yung nasa loob ni Khun Ann. Mahirap magtiwala. <laughs> Alam mo yon na parang iba kasi yung ipinapakita niya sa ina-action niya regarding dito sa mga kandidata. Kaya mawiwindang ka talaga. Pero kung ako tatanungin mo, Diyos ko, manahimik na lang kayo at doon na lang kayo sa likod ng camera at huwag na kayo magpakita dito sa harapan, di ba? Hayaan nyo na lang si Mr. Raul ang magpatakbo niyan kasi parang feeling ko very professional. Actually, dapat nga kahapon, hindi na nila pinakita na, alam mo yun, welcome nila yung mga kandidata isa-isa at para bigyan ng pag-uusap. Eh, nandoon lang naman sila, nakatayo sila. Eh, sana nag-closed door interview na lang sila, di ba? Yung alam mo yun, yung pinapasok nila yung mga girls sa iisang lugar. At ayun, ganon, <laughs> di ba? Ay nako, nakakaloka talaga. Pero syempre, panalo talaga si Khun Ann the way kung paano talaga niya plastikan itong mga kandidata na kaharap niya. Na knowing naman ang alam naman natin ang kung sino yung gusto niya at ano yung ini-aim nila na laban dito sa Miss Universe. So, yun lang. So, good luck. Kung nagugustuhan niya, eh di thank you. Kung hindi, wala tayong magagawa. Pero sa ipinapakita ni Chelsea Manalo, I think mas lalong na-boost yung confidence niya at talagang lalo siya naging palaban. At ganun din si Miss Lebanon. Yun din yung naramdaman ko kung bakit lumalaban dito si Miss Lebanon dahil siguro nabigyan talaga siya ng alam mo yun, lakas ng loob, no? Lalaban ako more than doon sa wala akong mapapala na hindi niya ilalaban yung bansa nila, di ba? So, yon. Kaya lang, syempre, yung disappointment, hindi naman maiiwasan yun. Kaya, ganyan yung nangyari. But, sana naman matuto din itong sila Khun Ann next time. Di ba? So, yon. Nakakaloka, nakakaloka yung mga pangyayari at talaga naman, ay nako, magtataas talaga yung kilay mo sa kanila. By the way, so tingnan natin kung ito bang mga pinagtawanan nila ay makakapasok nga ba talaga sa semifinals katulad nga ni Miss Philippines na isa dito sa mga biktima ng mga to. And then, tingnan natin na kung saan ba makakarating dito si Chelsea Manalo, aabot ba siya sa dulo ng competition. So, yan yung abangan natin. And then, dito naman kila Khun Ann, Diyos ko, sana naman behave-behave naman kapag may time, di ba? Kasi mahirap yung ganitong attitude. Anyway, So, good luck sa kanila. Pero kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo, aabot nga ba sa dulo ng competition na to si Chelsea Manalo? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yan! Guys, syempre maraming salamat. Sino ba ang matindi niyang kalaban dito? Ito. So, ang nakikita ko dyan, isa dyan si Philippines, na talaga namang umaariba. Pero syempre, wag mo din isnabin ang beauty ni Miss USA na talagang confident din talaga. Naluloka lang ako sa kanya na parang over and over. Andiyan din syempre si Thailand na parang ayaw din magpaawat. And then Venezuela. Talaga si Venezuela, Diyos ko, laban na laban. Kembot kung kembot. At nandiyan din si Miss Peru na talagang sobrang ang ganda din. At ayun sila pa lang yung nakikita ko na medyo nakikita ko malakas. Philippines, USA, Venezuela, at saka Philippines, USA, Venezuela, Thailand, at saka Peru. So, hindi ko pa nakikita si Dominican Republic. So, abangan natin. Diba? So, yon. Kayo guys, sino guys ang nakikita niyong malakas ngayon dito sa Miss Universe? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Siyempre guys, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!